Kakatalikod ko lang man abi sir. Tapos pagbalik ko naabtan ko imaw.
Mm.
Tapos ay gingkutana ko pa imaw. Gingkutana ko pa imaw sir. Ay nong.
Mm.
Tapos ay napanuhan ko na yun sir sa lamisa nga wa ta ko cellphone ag ako yun dahil imaw nga gumulpi yun dahil imaw sir nga nagdigagan.
Mm, tapos matsagin lagas pa nimo no?
Ginagas ko para yun imaw sininggitan.
Mm. Mm.
Mm.
Okay, mga anong oras gid da, ma'am?
Mga four twenty it hapon sir.
Mm. Okay, four twenty hapon. Bali ikaw ro nagabantay di karon sa inyo nga pwesto tapos ah, bali nagkakatalikod mo may ginobra ikaw, parang mauron natabo.
Sir, oo. Oo, may ay, nag adto man ako sa pihak nga bagay sir, may gin ano kung ta ako nga ano man lang ho, nga ginatawag ko amo niya ang call kung ta may ginabuo ako nga papel.
Mm. Mm.
Madali man lang gid sir, ako hanalikod ag rato na haabutan ko nga to rayon imaw.
Mm. Mm.
Ay abi ko mata sir gabakal.
Oo.
Pero pagkakita ko ta sir sa lamisa nga wa ta do cellphone, pero naka ga, gaano ta imo sir gaguwa o ta imo mat-amat ta imo it ano gulpi it daragan.
Mm. Ay, grabe tagali do. Tapos bit-bit na ro cellphone.
Mm. Oo, bit-bit na uh, cellphone.
Binutang na sa ana nga tong kwan.
Tapos bumalik pa rin ako sir, ituman sa baraka, gin-check karo butangan it kwarta, wa mat-ari ka to hatabing.
Oo. Mm. Mm.
Ag bumalik man din ako, ag sininggitan ko rayon, ima may nagbulig pa ani kung ta mat sir nga ano nga nga concerned man ang citizen nga ito sa pihak nga baraka mo gaba kay ana pa ning gisinggitan, aginyagas pa ni nana sir.
Mm. Oo.
Galing hay wa aga kadasig abi rana nga motor ag kabo-abo abi nga sayakyan sir din oras nga ron may abong sayakyan nga gaalagi.
Mm.